Yo, what's up, kakamay? So panibagong vlog na naman tayo ngayon at sit down vlog ang gagawin natin. So kung mapapansin nyo or hindi nyo napapansin, medyo parang tatrangkasuhin tayo. Sumama ang pakiramdam natin at syempre paiba-iba na yung panahon. At ngayon pala nagsisink in yung di ba nung a couple of days ago, nagkaroon kami ng vacation trip sa iba't ibang parte ng dito sa may Pilipinas ba, sa bandang, di ko alam kung western ba yun. Basta galing kami sa Caticlan, sa Boracay, sa Bohol, sa Cebu. So ngayon pa lang nag-sink in yung pagod at yun nga, ang premyo natin is <laughs> sunburn. So nagbabalat pa yung likod natin. Nasunog tayo, mga kamay, pero grabe ang enjoyment. Syempre yung excitement nandun, yung kaba kasi ang dami nating adventure na ginawa, like yung zipline tsaka yung pagtalon sa mga parang yung bangin ba na may tubig papunta sa Kawasan Falls. Talagang isa yun sa pinaka the best sa akin experience dun sa Moalboal, Cebu. So in-upload natin sa channel pero hindi lang siya na-patronize at hindi na-recommend ni YT gawa ng yung channel natin is hindi para sa ganun eh. So pero kasi sinabi ko kasi kay Japer na <laughs> pamalakasan ko yun. So sa padulo, kaso lang hindi nga na patronize. So anyways, tapos na yung challenge. Sobrang thank you sa mga sumuporta sa atin. Last June 1 to 30. Although nasa pinakadulo tayo, mga kamay, number 12 ako sa pinaka kumbaga sa pinakadulo, kulela tayo sa when it comes sa uploading tsaka sa views. Gawa nung during that time kasi, mga kamay, is under tayo sa nagtatrabaho pa po tayo. So tsaka hindi rin tayo makaporma sa pag-vlog gawa ng nag-asikaso tayo ng mga bisita sa galing sa ibang bansa. So kumbaga busy busy. Ang ginagawa ko ng vlog is sundot-sundot lang, mga kamay. Para halos pro vlog tas cutting-cutting lang. So anyways, mga kamay, bago tayo tumungo dun sa pinaka main natin, main vlog, meron akong nakita comment dun sa isa sa mga vlog ni Japer. Ito, makikita niyo sa screen. Sabi niya, may tanong siya eh. So ano ko rin na sasagutin ko rin 'to, mga kamay. So sabi niya, by question lang, ito advance lang sa totoong question ng ang kritiko daw. So mga critics, pag ang bumisita ba daw dyan sa Bukana, lalo na pagpunta sa kanya, pag walang pera, I mean normal lang na kayang bumisita pero walang pangbigay na pasalubong at walang pang-abot na pera, parehas kaya magiging approach No hard feelings po. So ako mga kamay, since na nakatira tayo dun sa ano, sa Bukana for almost 7 months, marami kasing pupunta kay Japer kasi syempre content creator at sa halos sa buong Pilipinas, siguro sa buong mundo mga kamay, halos kilala na rin si Japer kahit na sabihin niya, kahit <laughs> dinideny niya mga kamay na sikat siya, eh halos marami talaga na nakakilala. So yung iba, syempre nagbabakasyon doon sa Bukana kasi beach ano yun eh, kumbaga dagat yun eh. So kumbaga double purpose. So nagpa-family bonding, tapos at the same time pinupunta na si Japer. So yung iba kasi mga kamay, yung approach kasi ni Japer, syempre pag hindi ka naman talaga kilala, i-entertain ka niya. Pero syempre hindi ka kilala eh. Tulad sa amin mga kamay na tapos yung mga ano natin, sword natin na mga kasama is kilala ni Japer kasi nagkikita-kita na sa social media, sa live stream, na nakakausap ni Japer, umakyat sa mga StreamYard, tapos na through video call, sa phone call, nakakausap ni Japer. So iba po yung magiging ano yun, magiging tag ito, approach sa ano, sa tao. So mas close kasi si Japer doon sa mga kilala niya rather than sa ano, rather than sa hindi niya kilala pero supporter ni ano ni Japer. So pero hindi ano, hindi nagne-neglect or nag-ano ito ang sinasabi ng iba yung parang hindi pinapansin Japer, hindi po yung totoo mga kamay kasi marami ako nakita doon na pumupunta doon, mga bata, matanda, talagang ina-approach si Japer. Pag nandun siya, pag hindi siya busy mga kamay, talagang nilalabas siya ni Japer mga kamay, ora mismo para makapag-greet, mag-picture, konting bonding, usap-usap. So ganun. Minsan nga mga kamay, meron pa ako na ano doon, na nagpunta lang, baka sakali. Yun, pinagluto ni Japer mga kamay. Nagano siya, nagpahanda siya ng mga pagkain, ganito ganyan, kasi may mga huli. So pahanda siya, doon lang kumain mga bonding. So ganun po ang ano, ang treatment ni Japer. So kahit na wala kang ibigay o meron kang mga ano, wala, kahit wala kang maibigay o may maibigay man, hindi siya nag-ano, hindi nagmamatter yung Japer mga kamay kasi yung mga nagbibigay kusa naman, hindi naman pinilit ni Japer na bigyan siya mga kamay. So kahit din naman sa amin mga kamay, hindi naman niya yung parang in-expect na may pagkada punta mo doon may ibibigay ka. So kusang ano yun, kusang loob na binibigay ng talagang solido kay Japer na mga gusto magbigay ng mga bagay na alam nila na matutuwa si Japer. So yun, ano, extra na lang yun mga kamay, pati pera extra na lang yun kay Japer. So hindi niya ni-expect yun na every time na <laughs> makipag-meet kay kailangan meron kang ano, pampalaman. So wala yun mga kamay. Kumbaga least priority yun ni Japer. Basta mahalaga sa kanya is ano, makapag-entertain siya ng mga tao na syempre yung ano naman, maayos naman yung approach kay Japer kasi pag hindi, entertain niya <laughs> pa rin yan pero magkakaroon ng ano, syempre iba yung magiging ano niya, yung magiging isipin niya kasi kung bastardo ka, bastos ka mga kamay, tulad ng may pumunta yata doon, syempre lasing na lasing. So kumbaga approach siya ni Japer pero syempre mas least ang niya magiging contact niya approach kasi naka ano kay kumbaga hindi ka <laughs> normal eh. Tapos may ginagawa kang hindi maganda. So yun. Tsaka isa pa, 'di ba, yung tulad kay ano, kay sino yun? Yung si tinatawag na Ubi, yun. Yun, isa yun mga misayo ni Jap na basta lang pumapasok sa bahay ng walang ano pahintulot o ano, wala man lang kinakausap na ano na tao doon na papasok. So yun ang ano, yun ang off talaga. Mali yun. Kahit saan naman mga kamay, kahit hindi ka content creator, mali yun. So yun. So dito na tayo mga kamay <laughs> kasi mabilisan lang to. Laki ng ano ko, ng intro ko, no. Kasi mga kamay ngayon is ano na, talagang ano, yung parang ang laki na ng ano ng pagbagsak ng mga ano, mga content creators lalo na dito sa social media sa YouTube. So madaming ano, madaming dating malalakas, humina na mga kamay, kahit na nagbabalik sila, talagang hindi na kinakaya mga kamay, hindi na bumabalik yung ano, yung views. So iilan na lang mga kamay yung ano, yung talagang matatag, as in matatag. Although yung matatag mga kamay is nag ano na rin, nag-subside na rin ang views, pero at least nakaka-survive sila as of now. So isa na yun mga kamay si Japer Sniper. Kaya yun ang pag-ano natin, pagpupokusan natin dito sa ating vlog, yung tatlong account niya, yung Japer Sniper Official, Mrs. Japer Sniper, tsaka yung Japer the Sniper. Titingnan natin mga kamay yung revenue niya as of now, July 2025, kung magkano ba yung ano, estimated revenue na nakukuha ni Japer sa kanyang tatlong channel. So iisa-isahin natin yan at mapapanood nyo yung details dyan sa, ano, sa harap natin kasi para malaman <laughs> nyo lang din. Kasi kung akong tatanungin mga kamay, ako talagang paano na pa going down. Pero hindi tayo nawawala ng pag-asa kasi papasok na yung ber months mga kamay. So ano na yan, time na yan kay YT na yun nga, i-recommend na i-recommend yun, yung mga channel. So kumbaga dito, tiyagaan lang talaga paano pa lakasan loob. So marami nang ano, tumigil dito sa ano natin community. Pero meron naman na patuloy pa rin kahit na may views. So yun. Siyempre, ilalabas ko yung ano, yung kodigo ko mga kamay ha. Ayun, <laughs> dito na. So ang palitan ngayon mga kamay is nasa 57.25. Sana wag nang ano, <laughs> bumaba. Lalo pang tumaas kasi pasahod kami ngayon ng ano ng revenue namin sa ano sa challenge namin last month. So kaya sobrang thank you talaga sa sumuporta sa atin, grabe. Ang laking impact nun. So yun. Dito na tayo mga kamay sa tatlong account ni Japer Sniper. 57.25 yung ano, yung palitan USD to PHP. At ito naman mga kamay sa estimated revenue lang assessment natin based sa ano sa naisip natin. Although may slight ako na information doon sa revenue ng ni Japer before, pero dito estimation lang ginagawa natin para mabigyan ko yung info kung nasa maayos pa bang kalagayan yung tinatakbo ng channel ni Japer yung tatlo. So, unahin na natin, mga kamay, yung third account ni Japer Sniper, yung Japer the Sniper, which is ano, meron siyang 43.5K na subscribers. So, nakapag-vlog siya doon, mga kamay, ng 16. So, ano ngayon? July 17 ba? 16? Ah, 18. 18 nga pala. Doon sa 69, mga kamay, nakakuha siya ng 425,000 na views. Which is sa pag ano natin, pag inistima natin at kinonvert natin yan sa revenue into dollars, that's around $1,275. Sa Philippine peso naman, sa 57.25 na palitan, papalo siya ng 72,996.30. So pinag-uusapan natin dito, mga may vlogs lang po to. Wala pa yung perks, mga super chat, super sticker, membership, mga adjustment, mga tax, mga deduction, di pa kasali. Puro to gross na pinag-uusapan natin. 72,000. So almost 73 ang third account niya. So ganun po ano, hindi pa tapos ah. Pwede pa tong madoble kasi kalahatian pa lang. So doon na tayo, mga kamay, sa ano, pangalawa. Sa Mrs. Japer Sniper at meron na siyang ano 198K na subscribers count. So 2,000 na lang yata or less magto 200K ng ano ang second account ni Japer. So nakapag ano na, nakapag vlog na siya ng 19 doon at nakakuha siya ng 440,000 na views. Which means pag kinonvert natin yan sa estimated revenue sa dollars, that's around $1,320. Sa Philippine peso naman, that's around 75,572.64 pesos. Ah, wow. <laughs> Kahit pa paano, mga kamay, i-ano na natin sa dulo yung summary. At kahit pa paano is okay pa naman ang ano, takbo ng channel ni Japer, yung dalawa. So dito na tayo, mga kamay, sa pinaka main account niya, which is yung Japer Sniper Official na meron ng 1.01 million. So 1 million and 10,000 subscribers yata to. So dito, mga kamay, nagano siya, naglalaylo kasi siya dito eh. So meron na siyang tatlong vlogs doon. At doon sa tatlong vlogs, mga kamay, nakakuha siya ng 63,800 views. Which means pag kinonvert natin yan sa estimated revenue, that's around $255.2. Sa Philippine peso, that's around 14,599.26 pesos. So kung susumahin sa tatlong vlog, mga kamay, almost 15,000. Halos ang isang vlog ni Japer is tumatabo ng 5,000 per vlog. So kung sisipagan ni Japer, mga kamay, mas malaki pang makakuha niya dito. Kung 5K ng 5K sa 30 days, aabot siya ng 150, di ba? So not bad, mga kamay. So depende sa RPM. Kasi ang ginawa ko dito, mga kamay, na ginawa kong RPM dito is hindi siya talagang parang overrated. Sakto lang, mga kamay. So hindi ko man siya ma-hit yung exact, at least nandun lang ako parang sa malapit na dun sa nakukuhang RPM ni Japer. So konting idea lang, mga kamay. So pag sinumada natin lahat yung revenue ni Japer sa tatlo, ang total niyan is 6 digit, mga kamay. As of now, hindi pa po tapos ha, 163,168.20 pesos. So mga kamay, kung akong tatanungin, malayo <laughs> pa, malayong malayo na bumalik si Japer sa pagtatrabaho sa kumpanya, lalo na sa pagdadrive. Kasi it is more better than yung previous niya na pagdadrive. Kasi ang alam kong sahod niya dyan nasa 20s to 30s yata. Yung ganun. 20,000 plus o 30. Konti lang sa 30s, ganun. So halos times 5, times 6. Mahina pa po yan, mga kamay, ha, at hindi pa po tapos. So <laughs> malupit pa rin, mga kamay. Kahit pa paano, eh, kahit nasabi natin na nagbagsakan na, siguro kung mga around 30% siguro ang binagsak, mga kamay, ng views ngayon or 40. So at least, mga kamay, nakakasurvive pa rin si Japer dito sa mundo ng YouTube. At ang kagandahan, mga kamay, kahit na paganyan-ganyan lang ano ang views ni Japer, eh hindi siya pumapasok, mga kamay, sa pagpo-promote ng online sugal. So siya lang bukod tangi. Alam ko marami nag-offer kay Japer ng ganyan. Kahit naman sa Sword Family, mga kamay, may mga kilala tayo na gano'n, inoperan sila. At meron nga <laughs> nag-promote nga dati, kaso lang na-strike. So kaya tinigil. So ako din naman, meron din sa akin nag-message. Pero ano, hindi ako kasi up to it eh. So kumbaga ang natatandaan ko dati, parang per ano yata, per video is ano, 3,000, yun lang yata ng offer. Basta parang ganun per video, parang ganun. So small YouTuber pa lang tayo, pero kasi nakita tayo na nasa community tayo, eh iniisip nila yung community natin baka sumunggab dun sa pagpo-promote ng online sugal. So kumbaga tayo, ano tayo, ex tayo diyan, <laughs> hindi tayo magpo-promote sa mga ganyan, mga kamay. Lalong-lalo na na bawal na sa mga content creators kasi naglabas na ng ano, ng memorandum yata or batas tungkol sa pagpo-promote ng ano, online. Kaya kung makikita niyo sa Facebook, marami na naglaylo. Lalo din sa mga nagpo-promote ng illegal talaga na hindi siya registered. So may ilan na lang ako nakikita na naglalaro ng ano, ng mga online sugal, nagpo-promote. Siguro yung mga ano na, under sa PAGCOR siguro na regulated. So pero sana itigil na kasi para at least ano, wala kasing ano eh, kumbaga mas lamang yung ano, yung talo diyan kaysa panalo. So yun. Pero hindi ko naman, mga kamay, ano, pinagbabawalan, mga kamay, kasi may mga viewers tayo na yun nga, may pastime na ganun. So nasa kanila naman yun kung paano niya i-organize o ano, or i-manage yung ano nila. Siyempre, yung financial nila pagdating sa ganyan sa pag ano, kasi leisure yan eh. Kumbaga palipas oras. So, marami tayong nanonood dito na nasa community na kahit paano eh, naglalaro ng mga ganyan. So kumbaga na ano naman nila eh, kumbaga responsible yung ano natin, yung nasa community. So yung iba kasi talagang talamak hanggang sa yung pansaing eh <laughs> talagang o pambili ng ulam eh inano pa, ginagalgal pa. So anyways, mga kamay, yun lang at sana sa mga ano, mga viewers natin, napanood niyo na yung ano, yung estimation ng revenue ni Japer dun sa tatlong account. At magpi-picture pa tayo ng ano, ng iba next time around kasi meron akong nakikita, mga kamay, na parang nagbabalik sa vlog at isasali natin sa ano, sa isang grupo para mas ma-discuss pa natin sa inyo yung kalagayan ng mga content creators dito sa ano natin, sa community, including me, <laughs> mga kamay. So tayo may self challenge, $300 this month. Hopefully ma-reach natin. Siyempre sa suporta nyo by not skipping ads, yung ano natin, yung perks, bahala na po kayo. Kayo na po mag-decide kung maano tayo, mabibigyan tayo ng bongga na ano na perks. So basta mahalaga is huwag kayong mag-skip ads sa ating mga vlogs. So again, sobrang thank you sa lahat ng ano, ng sumuporta sa last challenge natin. Sana huwag kayong magsawa na sumuport sa ating mga channel, sa mga dito sa community natin. Patuloy niyo suportahan. Kung may time kayo, mapanood niyo yung mga vlogs natin, mga live stream, punta kayo. So abangan ko yung mga kamay sa comment section. At paano yan, mga kamay? See you sa next vlog po natin, mga kamay.